Ng ginagawa natin ay para kay Allah, sa bayan, at bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Habang ang gobyerno at ang Kongreso na kaalyado ng presidente abala sa pag-impeach kay V P Sara Duterte at ngayon ay pangalawang impeachment na, si V P Sara naman ay abala sa pagtulong sa ating mga kababayan sa mga probinsya. Maliit man ang maibigay ni Vice Presidente, subalit galing naman sa kanyang puso kasi maliit din binawasan kasi yung budget niya. Sana tuloy-tuloy natin suportahan ang ating Vice Presidente dahil siya na lamang ang tanging pag-asa para mabago at maayos ang ating sistema ng politika dito sa Pilipinas. Magulo ang sistema ng gobyerno natin. Sana wag po tayo magsawa suportahin ng ating Vice Presidente. Ito may isang nanay, hindi pigilan yakapin, lapitan si V P Sara ng mahigpit. Pero emotional si nanay, umiyak. Ganon pa man, si V P Sara nagpakita ng matatag. Parang wala lang sa kanya, parang smile-smile. Pero yung loob ni V P Sara ay talagang sasabog na sa galit sa gobyerno. Nawala na yung dati mayroon sumbungan ng bayan, yung eight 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 at saka yung National Emergency, nawala na. Subukan niyong tumawag National Emergency, walang tutulong sa inyo, walang sasagot sa inyo sa mga nasa gobyerno. At kahit yung P N P, walang sasagot. Walang ayuda yan, pero gra-, yung tao grabe lumalapit kusa kay V P Sara. Kung may ayuda galing sa gobyerno, tanggapin niyo po, kay pera po natin yan. Protektahan po natin at bantayan ang ating mahal na Vice Presidente at suportahan po natin siya sa lahat ng kanyang mga adhikain sa Office of the Vice President.